Dito, kumustahin kayo bago ako umuwi. At pinuntahan ko ang ating mga kababayan, mga kailyan ko, ng mga Ilocano, mga Waray, mga Bisaya sa UK at pati na rin sa Italy. Napakarami po nila at iba't iba yung problema nila. Pero in the meantime, nag-umpisa na tayo magpila ng iba't ibang mga batas sa Senado. Siyempre, yung mga priority bills ko, pero maliban doon, may bago akong bill, ang President Rodrigo Roa Duterte Bill, which is SBN 552. At ito ang nagpaparusa at ginagawang krimen ang extraordinary rendition. Hindi na dapat maulit ito nangyari kay Presidente na kinidnap siya at dinala rito sa ibang bansa. At papatawan natin ng parusa. Wala tayong masasabi dahil yung ICC ang may proseso sila na kanila, pero para sa atin sa Pilipinas, labag din sa ating batas ang nangyari. Kaya kailangan managot. Ikalawa, may ombudsman case na nakatenga. Yun nga lang, naghihintay ako sana tapusin kasi magbabago ang ombudsman. Eh, kinakabahan ako, eh baka hindi na dinggin. Ganun pa man, dalhin natin yung kaso at pursigihin natin para managot ang talagang nag-utos nitong kababalaghan.
Okay. Until when are you here po?
Ano pa ba? I don't know yet.
Okay.
<laughs>
Okay.
Iniimbita ko siya sa Saturday sa
Saturday.
Oo, alam mo naman, backup dancer lang ako.
pagtitipon natin. Pagtitipon natin. Kanina, hindi ko na binanggit sa inyo, napag-usapan namin sa loob ni Pangulong Duterte si Senator Imee. Kasi binanggit ko sa kanya na nandito si Senator Imee and nag-request din siya ulit sa ICC through the lawyer kung pwede ba siyang makapasok doon.
Ala.
At tinanong ako ni Pangulong Duterte kanina kung bakit daw gusto pumasok ni Senator Imee. Sabi ko, baka gusto ka kausapin. Sabi niya, ano naman sasabihin niya? Sabi ko, well, hindi ko alam. Sabi niya, it's pareho kayo na sinasabi eh. Politika yan lahat. It's all politics, no?
<laughs> Yeah, sabi. Sabi.
Oh, politika yan lahat. It's all politics. And then sabi niya na, I believe that she is sincere with her friendship with you. Sa akin daw. Oo. Kasi sabi niya, pwede naman siyang hindi makipagkaibigan sa iyo eh. Pero nakikipagkaibigan siya sa iyo. Sabi niya, yun ang nabanggit niya kanina.